Body. Yeah. Yeah because he's working in the hut. Yeah. So it's almost black. So Pakistani. White, white. Pakistani white? Yeah. He's working in the hut. Pakistani very white, huh? Yeah. This one black what is this? Indian? Yeah. Injan is not Bengalis? Bangali, ah banggales also same in dyan ah? banggales is in black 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 body, black bari black black maganda na mga village well, kaya in Dubai ah uh, the home is too much ah uh, good kaya expenses this your country okay. same like this no. mga home no small home like that your building same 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 the building like that yes. you one have like dining, dining. Mm. one month two months raining are raining also in your country yeah but not too much no, no, no same dukan like that only raining yeah <laughs> <laughs> and then your girl, uh, your wife is uh, not allowed working, huh? Mm. Only boy, no? And Muslim, not allowed the girls working. Yeah. Only working. Yeah. Your husband. And then that... working. Bye. Eating. and take care the baby clean clean yeah that clean the house take care of wa the husband take yeah. care the baby and then eating and then time if you want to Filipina cooking the fish why the what is this the, the Pakistani hey, why you this is not good smell fish why eating fish Oh, ang mo, oh, taba mo because... dyan. Bro, <laughs> payat mo ay, naman. Ay, <laughs> ay, say, naman. <laughs> Kala nyo lang mataba yan, payat yan. <laughs> ayan, ay, ay, payat, payat. Ayan, ayan sila. So, Ipapasa mo ang mga video na ginagawa ko. Ha? Ipapasa? O sige. Ayan. Thank you. Ooh, papunta na kami sa lungga. Pauwi na kami sa mga Longga. ito Chinese. cha chong ching chang, chong chang chong, chong ching chong ching. Huh? Eh, Ching chong, kaya pa Na Hindi, pwede. Ano hindi pwede? hanggang doon. Nagasumpati. <Tabii yapa hermano> Kasi hindi lang Rupin, man, ano? ang malaki Wala kayo. kagkariya ba ng ako malis kayo nung no. ano. ari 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 Gratso, uh, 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 yeah. Dito po. Lalapit tayo, lalapit Video, lalo kita i-video. Ay ano oh. oh. oh, ayaw ko video. Ayaw video. pero Ay tingnan mo. Oh. Ang <laughs> pa Ayaw doon video. Ayaw okay, ko oh. oh, oh. no video Ayaw ko, Yung isa to logo private person. Private daw, ayan. Oh, oh. Mm -mm. mm -mm. Oh, private, private din. Eh. Pulang-pulang yung uso. Ang uso, ah, ang Pulang-pulang yung uso. Ay, kumain ako doon kanina. Ay, Ay, kayo, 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 kayo. alam mo, ang ulam ko, udong. Ano yung udong? Udong na masardinas. Udong, udong. Tama na yan, ang dami na. Hindi pwede. Kailangan ang gandoon. Kailangan ang gandoon. Kailangan ang gandoon.

Nandona masih ada, 'di ba? Sana. Your best friend. Ha? <laughs> Your best friend. <laughs> Sana best friend. <laughs> ng view ng Doon na, na. naman tayo sa sa susunod basura na tayo. Malapit, malapit na tayo sa basurahan. Konti na, na. na lang basurahan na. Wala lang ingay doon. Sana Sa susunod din na pagkatapos din pauwiin na tayo. Kami na lang kumain na lang ng driver. Tawag sa driver na dira. Sa no. Oo. Wala nang time kasi syempre may mga driver din na mga mga record ng City. hari pa Malapit lang kasi sa City. Oo. City man sila. na sa Pata kaya dapat sa dera na lang lahat. na Malapit din yung dera. Pwede lang talaga sa bahay. Pwede lang magtambay doon. lang ano yung Kasi wala dito. Kasi Kasi wala ako dito. Kasi wala ako Mas maganda talaga kung yan.